Sa video nga po na ito ay manghuli kami ngayon ng ulang dahil medyo mahirap yung ulam ngayon. Alam niyo na, manghuli tayo. <laughs> Ayan nga po yung mga kasama natin yan, si Migo Tata at saka si Pareng Gipoy. Siya wala po yung kasama. Ang luso nga po namin ay naramdaman ko na, sabi ko parang wala atang ulang ngayon. <laughs> Pero sabi ko nga sa kanila ay magtiyaga lang tayo kasi baka mamaya andyan lang sa taas, di ba? Sa taas ng puno. <laughs> Dito nga po ay may nadaanan kaming pato. Sabi ko ay baka ito na ata ang ulam <laughs> natin. Sabi ko nga sa kanila pag wala tayong mahuli, babalikan natin to. <laughs> Joke lang. At maya maya nga po ito na. Nakadalawa na kami. Yay! <laughs> May dalawa na. Nakakadalawa pa lang tayo. Ang dala ko nga pala dyan ay yung solar namin sa bahay. Yung sa kusina. Pala nakakita ako dito ng talangka. Yan yun oh. Yung ano, talangka siya. Agama kung tawagin dito sa amin. Yan po yun. At dito nga sa bandang itaas ay parang nakakarami na kami. Nakakatuwa nga itong kasama namin, Migo Tata. Kasi sobrang galing niya manghuli ng ulang. Kahit baga yung mga maliliit ay nakita niya pa rin. Huli naman kasi ng ulang, hindi naman kailangan bilisan. Hindi mo rin kailangan magdahan-dahan. <laughs> Ano yun? Kasi dyan ay maingat ka. Yung bang dahan-dahan ka lang sa tubig. Kasi maano sila ay mailap. Pero mabilis naman silang makita kasi yung mata nila umiilaw yan sa tuwing tinatamaan ng flashlight. Yeah, tinatamaan. <laughs> At sa bandang dito nga po ay parang nararamdaman ko, sabi ko ay parang mapupuno ata itong lagayan namin. <laughs> Nga po, yun yung nakita ko. Eh, yan talaga yung nakita ko. <laughs> Sabi ko sa kanila, ako na lang magtagadala ng huli tapos kayo nang manghuli. Naman kasi yung katawan kong walang pakinabang. <laughs> Oh, di ba? Sapul nga. Magaling nga si Migo Tata manghuli kasi tinuruan ko yan eh. <laughs> Charot. At sa bandang rito nga ay nararamdaman ko na sabi ko ay parang mapupuno talaga tong timba naming dala. <laughs> At sa bandang dito nga ay parang dumadami na yung nakita namin ng mga ulang. Tapos yung bang parang lumalaki na sila, yun oh. Di ba? At sa panghuli nga pala ng ulang, tinao namin na ano, yung bang unang dilim. Ewan ko kung yun yung kasabihan ng matatanda. Pagka daw kasi unang dilim ng ano, yung bang unang dilim ng buwan, mas maganda manghuli kasi malalaki yung mga nahuhuli tsaka nalabas yung mga kakaiba ba. Yun ba yung mga magagandang klase ng ulang? Tulad yan oh, di ba mas malaki-laki na nga. Tatlo nga lang pala kami diyan kasi hindi ayoko ng ano, yung marami ba. Kasi kapag ka marami kayo, mas maano yung tubig, mabilis lumabo. Sa bandang dito ay nakahuli naman ako ng talangka, o di ba? Ang galing ko. Yun nga po yun, ang laki na. Talangka, yan, ang laki. Yan nga pala yung lagay namin ng talangka, yung sa kabilang timba. Bali dalawang timba kasi yung dala namin. Kasi kung pag-iisa namin yung talangka tsaka yung hipon, mabilis nasisira kasi yung hipon. Kasi may posibleng mano siya, madurog siya ng talangka. Tingnan mo naman, parami ng parami ang nahuhuli namin dito. At so dito ngayon nakuha niya pa itong malaki sa malalim. Yan, malalim na yan, oh, pero nahuli niya pa. Napakagaling nga. <laughs> Pasensya na nga pala kayo sa mga manok. Dahil yan po ay bawas na rin yan kasi inulam ko na yung iba. Hindi ko lang talaga alam kung nataon lang ba tong panghuli namin o sadyang magaling lang talaga kami. <laughs> Kasi dito kami nakarami eh. So bandang dito nga ay nakakita na naman ako ng talangka. Ayan oh. Sabi ko nga eh, Jackpot na naman to. Tapos nakakita naman ako dito sa bandang una ng isa. Hindi ko pa nilagay. Dinalawa ko ngayon kasi magaling ako manghuli. Tapos yan ang nangyari sa akin, oh. Tignan mo naman. Ang nangyari sa akin. Kasi magaling ako manghuli. O, di ba?
Aray!
O, di ba? Aray-aray ko ngayon. <laughs> At yun nga po, hanggang sa tuloy-tuloy na talaga kami nakakahuli. Yun, oh. Tignan mo naman yung open ba? Talagang sabi ko makakarami tayo ng hipon ngayon. Hipon. Para sa nabili mo kahapon. Ay, <laughs> hugot yan. Yan nga, ang galing niya, oh. Diba ang galing? Kahit nasa ilalim ng batuhan yun. At sa bandang dito nga sa may itaas, nakakita ko ng ibon. Yan yung ano, kulay blue, light blue siya, na klase ng ibon. Maliit lang siya, pero hindi makita yung ulo. Putol ata. At sa bandang dito naman ay nakakita na naman kami ng laking uod. Walang kung higad to o si Bishi. <laughs> Charot. Yun, oh, sobrang laki niya. Halos maubos niya na yung dahon ng puno na yan. Diba? Malaki. Nakakatuwa, parang sarap hawak-hawakan. At dito nga sa bandang unahan ay nakakita kami ng may nagkukopra. Kaya sabi ko sa kanila ay kumuha muna tayo ng isa. Tsaka mag-refreshing. Eh, baka refreshing yan. <laughs> Bali nga pala nagsimula kami alas 7 na ata yun. Tapos yan sa bandang oras na yan ay parang mga 9 ata. Nakakapagod naman kaya alam niyo na. Nag-inom muna kami ng sabaw. Tsaka wala namang magagalit din eh. Kasi wala naman yung may-ari. Hey! <laughs> Tapos outfit check muna tayo. Yeah. At dito nga sa unahan ay nakita ko ng hipon. Ayun, tinaga. Tapos hindi tinamaan. At ang nangyari sa ipat ay ito. Di ba? Patay. Tapos sa bandang dito naman sa taas ay nakita ko sa mababaw. Tingnan niyo naman, napakababaw. Ayun nga, titirahin ng kasama natin ay titirahin ng bato. Papanain pala. Yan, tingnan niyo. Galing niyang pumana dyan, tingnan mo. So, di ba? Hindi tinamaan. <laughs> Patay tayo dyan. Parang wala na ata. <laughs> Laki na pa naman. Yun, dinakma na lang. Yan, nakuha din naman. Kaso wala na yung isang kagat. Kasi naputol na doon. Hindi tinamaan. So dito nga yun, tignan mo naman, oh. Diba? Madami yung huli namin. At dito nga po ay lumipat kami ng pwesto. Yan, bali pupunta kami ng sapa. Kaso akyatin, kita nyo naman, oh. Kasi sabi namin baka nandito yung mga malalaking ulang kasi ang liliit nang andun sa ilog eh. Yung sa ilog kasi yun yung sa malaki, malaking ilog, tapos ito naman ay sa sapa. At dito nga eh, dito namin nakita na sobrang lalaki talaga ng ulang dito. Kasi para bang hindi na ito napapasok ng mga ibang tao dito. Baga mga mahihinang nilalang. <laughs> Kung ay nakakaswerte na kami. Tignan nyo naman, oh. Ilang oras pa lang kami dito nanguhuli pero parang ang bilis namin makapagparami kasi ang ano nila, ang dami nila. Tsaka ang lalaki pati. Tignan nyo naman, oh. Halos sunod-sunod na kami nakakahuli ng ulang dito. Tapos ito pa ang nangyari, oh. Tignan nyo naman. Nung paglagay na sa lagayan, bigla pang Ayan o, tignan mo. Ay, tumalon. Ayun, tumalon pang isa. Sabi ko nga sa kasama ko sa baba, andyan na, damputin mo ulit. Yan, nakuha, nakuha naman. Kaso nga po dito sa sapa ay sobrang napakasukal. Tignan nyo naman oh. Yun nga pala yung romblon kung tawagin dito sa amin. Hindi lugar ha. Puno yan. Ewan ko, parang halaman yan. Naalala ko pa sa lola ko, yan yung ginagawang banig dati. Yan yun, oh, yung romblon na yan kung tawagin dito sa amin. At sa bandang itaas nga ay nagpahinga muna ako. Sabi ko ay nakakapagod na ata. Tapos ayun sila oh. Yun, sila nang huhuli. Tapos ako andito lang sa gilid. Tapos yan, may inabot na naman sa akin ng laki. Yan yung hinahanap nila dun sa may bandang ilalim. Pero hindi naman talaga nila tinigilan hanggat hindi nahuhuli. Kasi sayang din. Tapos sa bandang dito nga may binungkal pa kaming ano. Yan, para bang taguan siya ng ulang. Yun, oh. Di ba ang laki? Ang laki na, ang dami pati niya na nakuha namin dyan. Hindi ko na nabidyoan yung iba eh. Alam mo naman oh. Mga babae pati, tsaka ang lalaki. Tapos dito nga ay parang parami na ng parami yung huli namin. Tapos ito nga po, sunod-sunod na yung nahuli namin dito. Sabi ko nga ba, ginhawa. <laughs> Pagka ganito lang ba naman eh, di wala nang uwian. <laughs> Sa bandang oras nga niyan ay parang 11, mag-11 ata. At dito nga po ay nagpahinga muna kami saglit kasi nasira yung ano namin, yung pana, yung ba yung sarangsang yan kung tawagin dito sa amin. Yun yung pinanghuli namin. Tapos dito tinignan ko yung huli namin kasi parang ang bigat na. Tapos yun, tignan nyo naman oh, parang papuno na talaga siya. Sabi ko na nga ba ay mapupuno talaga tong timba kasi kasama nila ako eh, yung pinakamagaling manghuli. Eh, <laughs> ba ako magaling. Sabi ko nga sa kanila dyan eh, dapat sako pala yung dinala natin. Malayo-layo na nga pala yung nilakbay namin dyan, pero parang nakakawala ng pagod kapag nakakahuli ka ng mga ganito. At dahil lumipat na nga kami ng kabilang sapa na naman, tignan nyo naman ang nangyari sa amin. Walang tubig. <laughs> Dito kami naglipat sa kabila. Lumipat kami dito, pero tignan nyo naman, sapa na walang tubig. Kaya lumakad na kami ng lumakad dyan pababa. Tapos sa bandang ibaba kasi niyan, andun naman may tubig, kaso hindi na marami yung ulang. Yan. Bali nauna ako sa kanila sa baba. Pero kukunti na lang yung ulang dyan, kaya nagpasya na kami uwi. Ito nga pala yung huli namin, oh. Tignan mo nyo naman. Isang timba talaga yan, isang puno. As in, walang halo yan. Napakaswerte talaga namin ng gabi na yan. Yan yung mga nahuli namin. Yan, oh. Diba, ang lalaki? Wow.
Ginuwahan na naman. <laughs> Ginuwahan. Ang laki talaga. Nakakatuwa.
Yung oras nga pala dyan ay parang mag 2:00 na ata yun ng gabi. Ay, umaga na pala yun. Tapos bago nga pala kami umuwi dahil nakakauhaw, ay kumuha nga pala kami ng buko. Ay, huwag kayong magsusumbong ah. Tsaka hindi naman pati magagalit yung may may-ari dyan kasi alam niyo na, wala siya dito. Gabi, mag-aalas 2 na ba naman ng madaling araw. Okay, yan lang. Salamat. Bye-bye.